Pila na ka buok? Ah, duha o tulo ra. Ingon siya nga tulo ka lang ba.
Ah, mawa.
Ah.
<laughs> Aduha ka buka.
Ingon bitaw si ingon. Ingon bitaw siya.
Ito na yung mga suha natin mga ka-frontyard, oh. Medyo nanililaw na. Pwede nang i-harvest yung iba. Ang gagawin natin ito ay i-harvest natin ng paunti-unti. Uh, marami tayong uh, pag may mag-order, uh, saka na natin uh, i-harvest, di ba? Ito no, pwede na yan. Uh, tingnan natin dito sa iba. Oh, dito pa oh. Oh, wala pa, kulang pa. Merong nahuhulog. Oh, kulay green pa, halanganin pa mga ka-frontyard. Dito naman tayo sa kabila. Dito mga ka-frontyard, makita natin oh. Medyo nagdilaw na, kulay dilaw na ang ating mga buongon. Suha, medyo malili, maliliit yung uh, piraso nito. Oh. Pero matamis. Ito matamis to. Oh. Hello mga ka-frontyard, uh, magandang araw po sa ating lahat at welcome sa Frontyard ni Joe. Uh, ngayon po ay nandito na, nandito na po tayo sa ati, uh, ating area one. Kukuha tayo ng buongon, suha. January two, twenty twenty-five mga ka-frontyard, may mayroon tayong guest sa ating Kubo Cottage. At masaya tayo dahil uh, uh, pangalawang araw ng taon, bagong taon ay may meron tayong guest. Kaya ngayon nandito tayo para mag-harvest mga ka-frontyard. Napansin nyo mga ka-frontyard na Nagsasalita tayo ng Tagalog. Uh, kahit na nahihirapan tayo ay pinipilit natin na magsasalita ng Tagalog dahil meron tayong viewers, uh, viewers mga ka-frontyard na nag-comment sa atin, nag-suggest sa atin na mas maganda raw kung magsalita ako ng Tagalog. Uh, kasi para dadami yung viewers ko. Kaya uh, kaya ito, uh, nagtatagalog na naman tayo mga ka-frontyard para maintindihan din sa mga taong hindi ma makaintindi ng Bisaya at madadami ang ating viewers. Subukan natin mga ka-frontyard <laughs> na magsalita ng Tagalog. Meron tayong na-harvest na kapayas mga ka-frontyard, oh. At meron pang isa. Ah, hindi na pwede. Para sa ibon na yan. Ibigay na lang natin yan sa ibon, oh. Oh, kaya ito lang kunin natin. Kaya mga ka-frontyard, kayo na ang bahalang mag-umintindi sa akin ha, na pag magsalita ako ng Tagalog, kung magka, magkamali-mali man tayo ay Bisaya naman ako mga ka-frontyard, kaya intindihin nyo na lang yung Tagalog ko. Ah, ngayon, mag-harvest tayo ng um, suha mga ka-frontyard. Bago tayo mag-harvest ng suha mga ka-frontyard, sisilipin muna natin yung ating bagong tanim na balanghoy, kamuting kahoy. Tingnan natin mga ka-frontyard kung gaano na sila kalaki ngayon. Ito pong farm natin dati ay ito po'y uh, masukal. Mala, ang daming talahib. Ngayon ay kunti, hindi na talahib ang tumutubo, kundi ito na lang, oh. Madali lang itong kukunin. Tira, tirahin ko lang to ng um, herbicide. Ito na yung ano natin mga ka-frontyard, oh. Yan. Malalaki na. Ito na yung kamuting kahoy natin na naitanim mga ka-frontyard. Update sa ating kamuting kahoy. Medyo malaki na, malaki na, oh. Kita nyo mga ka-frontyard, uh, ma, mga tumutubo na. Humahaba na sila, oh. Ganda tingnan mga ka-frontyard. At mga ilang araw ay lalaki na yan. Yun lang ang ating update sa ating bagong tanim na kamuting kahoy mga ka-frontyard. Ah, medyo okay na. Maganda na tingnan ang ating mga kamuting kahoy. Um, tumubo na sila. Sa susunod, ipapakita ko na naman sa inyo na medyo malaki na sila. Tingnan natin, uh, subaybayan natin mga ka-frontyard ang aking tanim na kamuting kahoy.
Samahan niyo akong mag uh, subaybay sa ating tanim. Uy, dako na ang atong, laki na ang ating Hass avocado. Avocado. Dito naman ang ating Ebiark Sweet Jackfruit. Okay. Ngayon, tuloy tayo mga ka-front yard, mag-harvest tayo. Ngayon mga ka-front yard, uh, kukuha na tayo ng dalawa ng suha. Mga dalawang kilo ang ating i-harvest ngayon. Pipiliin natin. Ito. Op. Dalawa. Ito mababa. Pitasin lang natin. Okay. Dalawa. Isa ito. Okay. Ah. Ito. Ayo. Ayo. Ay, nangaring.
Oh, dong.
Ngayong Degi pahatid.
Ah, dong. Ha?
Degi pahatid.
Ya, sa
Pila ra ni kabuok?
Ah, duha o tulo ra.
Ingon siya nga, kay ka ba?
Ah, mawa. Aduha ka buka.
Ingon bitaw si Ingon. Ingon bitaw siya. Ha? Mare pa to ka nang limpyo man siya.
Lagi. Lagi ko ya.
Ah, ipadaan ni Al Alma ba?
Lagi ko rin. Alma
Ingon siya hatag nga ba? Di sila si Maawing dito si Balinday.
Ah, mapara na lagi. Tawaran si Junior.
Ay, des ako.
Tawaran si Junior.
Aman sa kuli.
Ah, Dodo, salamat.
Uh, Eh, uh,
Ana
Oh, na, oh, ginagmay ra gagi tag kuan ra man eh, singkwenta per kilo.
Salamat. Kani?
Oo.
Oo.
Okay ra man, tamis man pud.
Adudong ay labas.
Oh, lami na eh, balmay na kapang kuan ba?
Uh,
Oo. Dili ka magdugay.
ah, salamat.